Patay tayo dyan.
Hello at welcome back sa aking channel, Luis Manzano Reaction sa ginawa ng anak nila ni Jessy Mendiola na si Peanut o Rose. Nakakatuwang panoorin ang video na ibinahagi ni Luis Manzano kung saan makikita si Peanut na seryosong nagme-makeup sa harap ng salamin. Tahimik lang siya habang ginagawa ito, tila ba sanay na sanay at may sariling estilo na sa pag-aayos ng mukha. Kitang-kita rin sa video kung gaano siya ka-focused at kaliwalas habang ina-apply ang makeup, na parang isang maliit na dalagang handa ng lumabas. Sa caption naman ni Luis na, "Hi Peanut, di pa ready si Papa sa ganyan," makikita ang halong biro at emosyon ng isang ama na hindi pa handang makita ang kanyang munting anak na mabilis lumaki. Parang kahapon lang ay baby pa si Peanut. Marami rin sa mga netizens ang natuwa at natawa sa naturang video, dahil bukod sa pagiging adorable ni Peanut, ramdam na ramdam ang pagiging hands-on at mapagmahal na ama ni Luis. Narito at ating panoorin ang video, pero bago yan maaari po kayong mag-subscribe para updated sa iba pang kaganapan.
Patay tayo dyan. Patay. Wow. You know how to put makeup na? Jesus. Oh, ba't may ganyan pa? Oh. Patay.